Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Andito naman po tayo sa Kusina ni Chong. Ngayon magluluto tayo ng seafoods uh, paella. Okay na, magluto na tayo. Halika. Okay po, uh, mag-umpisa na po tayo magluto ng ating seafood paella. Okay, uh, magigisa na tayo. Okay po, magisa na po tayo. Uh, unahin natin itong butter. Ayan. Hayaan mo na maging brown ng konti itong ating bawang bago isunod natin itong sibuyas. Hintayin natin maging brown ng konti. Sibuyas. Sibuyas na pula. Idagdag na natin itong ano, konting paprika para medyo pumula ng konti. Tsaka itong ketchup. Itong pala mga seafoods natin, ito ay pinakuluan na natin ng Sprite kanina. Hindi lang nakunan ng video. Ito ay pinakuluan na natin lahat ng itong mga seafoods na ito ay uh, pinakuluan na natin ng Sprite para maging manamis-namis. Okay. Tapos lagyan pa natin ito ng Sprite bago natin ilagay itong mga hipon at sugpo. Yan.
Lagyan natin ng konting paminta. Yan. Para medyo malinamnam at medyo manghang ng konti. Hulog natin itong shrimp cube. Okay. Pwede na natin hulog itong ating mga seafoods. Unahin natin itong puset. Ito puset, oh. Tsaka may halong tahong na laman. Puset at saka yung tahong na laman. Tapos itong mga alimango tsaka tahong. Okay. Lagyan na natin itong hipon tsaka sugpo. Yan, oh. Nandito na yung bigas natin. Hinugasan na natin. Haluin po natin. Halo-halo. Okay. Medyo pakuluin natin ng konti. Tikman muna natin kung anong kulang. Oh, ayos na ayos ang lasa. Ayos na. <clears throat> Lagyan natin ng konting patis. Hmm. Oh, haluin natin ulit.
Ano to di?
Okay, lagyan na natin itong bigas. Buhos na natin dyan.
Tapos ilagay na natin itong ating vegetable para magkaroon ng kulay itong ating kanin. May green peas na dyan. Haluin. Arroz, paella. Tapos lagyan natin ng soup stock. Ito po yung uh, mayroong uh, ano to, shrimps. Shrimp soup stock. Okay. Dagdag natin konti. Okay. Haluin na natin pagkatapos sa atin ito takpan para maluto itong ating kanin. Okay po, ito na po yung ating paella. Uh, luto na itong ating kanin. Atin lang ito i-arrange. Sasalin natin dito. Magpe-placing tayo. Uh, pag, pag, magpapalamig lang tayo. Pero ito talagang napakasarap na ito. Paella na ito. Lutong-luto na itong kanin. At yung seafood atin sineparate dahil uh, ma-overcook naman. Kaya sineparate natin. Nung naluto, sineparate natin. I-arrange natin mamaya-maya konti. Uh, magpe-placing tayo. Okay po, nandito na po yung ating finished product ng ating uh, seafood uh, paella. Uh, kung nakarating po kayo sa dulo ng aking video ito, uh, sana naman mga kababayan, mga kabarangay, mga kaibigan, Mag-lalambing uh, po ako sa inyo. Sana pakishare naman at pakipollow upang maraming mga panood. At doon sa ating mga O F W, shout out sa inyo. Sana saan man po kayo naroroon sa iba't ibang bansa, sana mag-ingat po kayo. Sana kung napapanood po ninyo itong aking video to, maglalambing po ako sa inyo. Mga kababayan, sana po pakishare at pakipollow po ninyo itong aking video. At uh, maraming salamat doon sa sumasabaybay sa aking video. At uh, sana naman patuloy po ninyo kaming subaybayan at patuloy po akong magagawa ng mga iba't ibang putahe araw-araw. Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. Uh, titikman po natin itong ating uh, ginawang uh, paella. Okay, kukuha tayo ng isang hipon. Tsaka itlog. Tikman natin. Hmm. Oh, ang sarap nito, oh, hipon, oh. Hmm. Ang laki na, ang laki ng hipon. Oh, napakasarap. Kung mayroon po kayong mga bisita na medyo mga galing sa ibang bansa, pwede po kayong maggawa nito. O kung may, may mga, may mga okasyon po kayo, mga kasalan o binyag or uh, birthday, pwede po kayo magawa ng ganitong luto. Ay talagang pang uh, bisita po talaga ito. Napakasarap po. Hindi po kayo mapapahiya nito. Andito po, kumpleto. May alimango, may alimasag, may tahong, may hipon, may pusit. Ang pusit, nahalo, hinalo na natin doon sa kanin. Tsaka yung tahong, may laman ng tahong. Nandito yung tahong. Kumpleto po ito, seafoods na ito. Maraming maraming salamat sa inyo. Thank you very much. Thank you. Sana po patuloy po ninyo akong subaybayan. Maraming salamat. Thank you po.